Matagumpay na naisagawa kahapon ang Simultaneous Memorandum of Agreement o M O A signing sa pagitan ng Commission on Elections o COMELEC Albay at ng Ayala Malls Legazpi. Ang nasabing kasunduan ay bahagi ng paghahanda ng komisyon para sa nalalapit na twenty twenty-six Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, kung saan gagamitin ang mall bilang dagdag na voting precinct. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunao, posible pang madagdagan ang voting precinct sa naturang mall bago ang halalan.
Hopefully po, at prior coordination with Ayala Mall, madagdagan natin yung presinto. So far po, wala, hindi pa po kasi nga nagpaparehistro pa kami. After the registration po, next po namin na uh, ipopropose po is additional precinct na malipat namin sa Ayala Mall with the conformity of the Ayala Mall. Kukunin po muna namin, and before po nag-start yung M O A, tinanong ko sa kanila yung possibility kung pwede, and they're open. So we are very glad to announce that they're open for another precinct that can be accommodated with Ayala Mall.
Matatandaan na una nang naisagawa ang mall voting sa naturang mall noong May twenty twenty-five national and local elections.
Ngayon naman po, first ever po na mag, uh, magka, magkakaroon ng S K at barangay election dun sa Ayala Mall. First ever po. So yun siguro yung significant na pagkakaiba ngayon, twenty twenty-six national and local election. At isa pa po, makikita niyo po sa backdrop, it's not just election, registration. So nag-start po kami sa registration until December po. Nandun po kami sa Ayala Mall. Di ba po, di kami maalis doon. Napakaswerte po namin kasi may inallocate po talaga silang venue na very safe and secure para po sa amin sa COMELEC Legazpi City. At nagsimula po kami ng October hanggang po ngayon, nandun kami sa mall registration.
Ayon naman kay Irving Nolial, Deputy General Manager ng Ayala Malls Legazpi, laging bukas ang kanilang pamunuan sa mga programa ng COMELEC Albay, lalo na sa pagpapatibay ng maayos, komportable at malinis na halalan.
We reaffirm our strong commitment to COMELEC that Ayala Malls Legazpi will uphold the highest standards of safety, security, and orderliness throughout the, vote, the voter registration activities and voting period. Our team will work closely with COMELEC to ensure that every voter will walk through our doors, feel safe, informed, and well assisted.
Sa ngayon, nagpapatuloy din ang voter registration sa naturang mall na magtatagal hanggang May eighteen, twenty twenty-six. Samantala, batay sa huling datos ng COMELEC Albay, nasa five thousand six hundred seventy-five na ang nakapagparehistro sa probinsya mula nang muling buksan ang voter registration nitong Oktubre twenty. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.